Hello, good morning mga friend. Maaga tayo magsabaw para makapag-almusal, makapagbaon sa work. Yan ang ating isda, mga friend. Napakasarap ang isda nito. Yung ulo ng talakitok, yan, yung mata sa talakitok. Napakagandang isda. Ayan, sarap ang sabaw nito, mga friend. Yan. Tapos yan ang ating asin, sibuyas, luya, tanglad, tsaka kamatis. Tapos, may Magic Sarap, tsaka malunggay. Yan, mga friend. Halika kayo, samahan niyo ako sa pagluto. Ayan. Kulo na yung ating init tubig. Yan. Lagay na natin yung ating isda. Ayan, mga friend. Ayan. Napakagandang isda yan. Napakasarap. Yan. My favorite sabaw. Yan na, mga friend. Lagay na natin yung asin. Tapos, Magic Sarap. Always Magic Sarap. Tapos, lagay na natin yung tanglad, luya, sibuyas, kamatis. Yan, pagsama-sama na lang natin. Para ako'y makaalmusal. Tapos, magbaon. Ito lang din ang uulamin ko, mga friend, almusal tapos baon ko. Kasi ako'y papasok sa work. Yan. Ayan, mga friend, kulong-kulo ng ating sabaw. Masarap na isda, ulo ng talakitok. Ayan. Tikman nga natin kung tama na ba ang timpla. Tamang-tama sa lasa. Yan. Napakasarap. Mabusog talaga tayo nito, mga friend, sa ating ulam ngayon today. Napakasarap na isda. Ayan. Ilagay ng ating malunggay. Sarap-sarap. Ito ang ulam, mga friend, napaka-healthy. Yummy, yummy. Yan, kakain na ako, tapos makapagbaon ako. And sarap ang ating sabaw. Yan. Kain tayo. Kain tayo, mga friend. Sarap-sarap.
Ayan na mga friend, yung ulo oh, sarap-sarap. Yan, kakain na kami ng asawa ko. Sabay kami kakain. Halika kayo mga friend, kain tayo. Yan, sarap. Yan, si Ruel. Ayan, kain na po tayo.
Kain na guys.
Sarap ng ulam. Isdang talakitok, napakasarap. Sarap.
Yan, rin mo yan.
Ha?
Mana rin mo yung kamera.
Ipakita yung ano, yung mukha mo.
Kalahati na na, oh, tingnan mo. Yung buo.
Okay lang yan. Okay lang yan. Sarap. Kumain ka na, Dong? Ya, kain na ya. Lainit sabaw ya. Ya.
Ya, kain na na.
Kain na. Sarap dito ya. Si Boy Boy kay di kumakain ito. Na ano ulam niya?
Pa, Francis pa.
Sarap ng kain. Oh.
Oh.
Dali na nak.
Oh. Oo, mamaya bigay ko. Ha? Oo, kakain muna ako, ha? Bili ha, saglit lang ha.
Sarap ng sabaw.
Oo, sige. Sakit mo
Halika kayo, kain tayo. Hmm?
Hindi lang, sakit mo dito. Hmm? Hmm? Diyan po sa kabila.
Ayan mga friend, tapos na kami kumain. Yan. Ay, nahulog pa. Ayan, wala nang laman mga friend, oh. Yan, umalis na yung asawa ko. Tapos na kami kumain. Yan. Mega mega love shout out sa lahat-lahat ng viewers ko. Maraming maraming salamat sa support niyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye. Busog. Busog na busog. Sarap ang sabaw sa talakitok.